Sa panahon ngayon, napakahirap talaga mahanap yung true love. twenty-seven years old na ako, hanggang ngayon niloloko pa rin ako sa chat. Wala akong girlfriend, wala akong asawa, at wala akong anak. 'Di ba? Kung mapapansin nyo sa paligid nyo, napakaraming single at yung karamihan dyan umaasa na mahahanap nila ang true love, 'di ba? Wala namang masama doon, hindi yun masama. At napakarami rin namang nasa in a relationship status pero hindi masaya. Meaning to say, hindi yun true love, okay? Hin- parang tinitiis na lang yung relasyon, okay? Tinitiis na lang dahil matagal na sila or kung uh, ano mang reason yan, pero hindi na, wala na yung pagmamahal doon, 'di ba? Hindi yun true love, okay? Mas mahirap pa mahanap yung true love kaysa sa mahanap yung karayom na nawawala sa loob ng napakalaking kwarto. Hanapin mo yung karayom na, na, na hanapin mo yung karayom na nawawala, mas madali pa kaysa sa maghanap ka ng true love, 'di ba? Parang meron kasi tayong tinatawag na defense mechanism bilang tao pagdating sa love, okay? Kapag bagong kilala natin sa tao, syempre kinikilala muna natin at uh, halimbawa na-develop na sa isa't isa, 'di ba? Uh, ito yung illustration doon, okay? Makinig mabuti. Ito yung uh, pinaka the best uh, na makaka-relate kayo. Kapag bago kayo sa isang relasyon, hindi nyo kaagad binibigay lahat at hindi nyo binibigay lahat ng effort nyo at hindi ko kayo masisisi dyan kasi base yan sa past experience nyo na nasaktan kayo dahil binigay nyo ang lahat. Okay? Nasusundan ba? Kaya parang natatakot tayo na baka masaktan ulit tayo. Hindi ko kayo masisisi dyan. 'Di ba? Ganyan naman talaga. Pero, hindi natin maipapakita yung totoo nating pagkatao sa isang tao na, na, na nakakamabutihan natin dahil sa ganyang mindset, okay? Dati, kinakailangan mo ipag-igib kapag nanliligaw ka, <laughs> kailangan mo ipagsibak ng kahoy, ipaghatid sundo, di ba? Effort kung effort. Ngayon, kahit pag-reply, hindi natin magawa, lalong-lalo na kung importante kapag kapag uh, naging special na tayo sa tao, bigla na lang tayo mawawala, di ba? <laughs> Parang ginos eh, no? Ang ibig kong sabihin dito, napakahirap mahanap yung true love ngayon kasi hang napakahirap mahanap yung true love ngayon kasi bawat isa sa atin, meron tayong defense mechanism sa mindset natin na baka kapag binigay natin lahat or pinakilala natin yung totoong tayo, masasaktan tayo ng husto, 'di ba? Takot tayong masaktan, kaya hindi natin binibigay lahat ng effort natin, hindi natin binibigay lahat na makakaya natin. At uh, yun na yun. Yun na yun.
May mga tinatago tayo, may mga lihim tayong hindi sinasabi sa tao kasi baka hindi rin naman tumagal yung relasyon, di ba? Ganon kadalasan. Minsan nga eh, <laughs> kapag may nakakausap ako, halimbawa, bago sila sa isang relasyon, hindi muna seryoso. Kasi, magbe-break din naman. <laughs> Hindi mo hindi ko muna siseryosohin si ano kasi baka trial card lang. Hindi ko muna si <laughs> hindi ko muna siseryosohin yung girlfriend ko kasi magbe-break din naman kami. Hindi ko muna siya siseryosohin kasi baka hindi rin naman siya seryoso. Ganun yung nasa mindset natin kapag nasa bagong relasyon tayo. At napakarami doon ang hindi talaga true love, okay? Parang gusto lang natin may nakakausap tayo, gusto natin may, may uh, karelasyon tayo, gusto natin may masasandalan. Pero yung true love, yung mamahalin mo siya unconditionally at ganun rin siya na walang hinihinging kapalit, yun ang true love, 'di ba? Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya, sa problema man, mamahalin mo pa rin siya. Pero bihira na yung ganon. Kasi kapag nahirapan tayo, binibitawan natin yung tao, 'di ba? Kaya napakahirap hanapin yung true love sa panahon ngayon. Mas mahirap pa hanapin yung true love kaysa sa nawawalang karayom, 'di ba? Very bad.